Kylie! Ikaw halimaw ka! Umalis ka dito! Ibalik mo yung kaluluwa ng kapatid ko! Napakasama mo! Kylie!
Rosalie! Ano nangyari sa inyo?
Marawi! Nawalan po siya ng malay! Nakita po namin yung aninong ligaw!
Ano? Tara pare! Buhatin natin siya!
Rosalie, o nga pala, nasaan nga pala yung kapatid mo si Kylie?
Tay, hindi ko nga po alam kung nasan po si Kylie.
Tay, luto na po pala yung ulam natin.
Ah, ganun ba? O sige, hanapin mo muna yung kapatid mo si Kylie.
Sige po, Tay. Hanapin ko na po.
Ah, Lina, wala pa dito si Kylie ah. Saan kaya pumunta yung batang yun?
Tay, baka naman po si Kylie. Nandun po sa matanda yung may piring po yung mata. Kilala niyo po ba yun, Tay? Baka po nakikinig na naman po si Kylie sa kwento po ng matanda na yun.
Ah, yung sinasabi mo sa akin, si ano, yung matandang bayan. Wala yun. Yung kinukwento yun, mga gawa-gawa niya lang yun. Hindi mo makakatotohanan yung mga kinukwento yun.
Ah, ganun po ba, Tay? Eh, Tay, matanong ko lang po sa inyo. Ba't po nakatakip po yung mata nun? Ano pong nangyari sa kanya?
Ah, yung nasa mata niya. Wala yun. Siguro na-disgrasya lang yun. Baka nung bata siya, malikot siguro siya.
Ganun po ba, Tay?
Siguro nga anak. Kaya, kaya meron siyang piring sa mata. Siguro na-aksidente siya. Sige na anak, mag-ahain ka na. Para pagdating mga kapatid mo, makakain na tayo.
Sige po, Tay.
O sige na anak.
Lolo Ryan, ikwento niyo na po sa amin kung anong nangyari dyan sa mata niyo.
Oo nga po, Lolo Ryan!
Sige mga apo, ikukwento ko sa inyo kung anong nangyari sa aking mata. Basta makinig lang kayong mabuti. Ito'y nakakatakot at nakakakilabot.
Nakakatakot po pala yung nangyari sa mata niyo, Lolo Ryan. Sige na po, Lolo Ryan. Kwento niyo na po kung ano po nangyari sa mata niyo.
Ito'y nangyari dahil sa kagawan ng aninong ligaw. Nung ako'y bata pa, ako'y napag-utusan ng aking magulang nung gabing yun. Ako'y napadaan sa kagubatan na madilim.
Ryan, saan ba tayo pupunta? Diyan lang. Lulutusan kasi ako ni nanay. Alam mo, kasi ang dalim dyan eh. Tara na, saan ba? Dito. Ha? Gul, nasan ka na? Mukhang meron na nararamdaman ah. Lolo, nandiyan na naman siya.
Nang bigla na lang, may lumabas na isang aninong higante sa harapan ko. Ako'y nagulat at natakot. Kaya ako'y napatakbo sa kagubatan. Ako namalayan. Ako pala'y naligaw sa kagubatan.
Eh, Lolo Ryan, ano na pong nangyari sa aninong higante? Nasundan po ba kayo?
Apo, nasundan niya ako. At muli akong tumakbo. Ako'y nadapa at natusok ang aking mata sa kahoy. At ako'y nawalan ng malay. Kung ako'y magising, nasa bahay na ako.
Nasaan kaya si Kylie? Oh, ayun pala si Kylie.
Kaya kayong mga bata, huwag kayong lalabas ng gabi. Baka kayo makakita ng aninong ligaw dahil sila'y kumukuha ng buhay ng mga bata. Kung kayo lalabas ng gabi, kung maaari, magsama kayo ng mas matanda sa inyo.
Kylie, kanina pa hinahanap ni tatay, kakain na daw.
Sige na po, Lolo Ryan. Dito na po ako. Hinahanap na po ako ni tatay. Bukas po ulit ah.
Lolo Ryan, paano po matatalo yung aninong ligaw?
May paraan para matalo ang aninong ligaw. Pero mga bata, anong oras na? Tanghali na. Baka kayo nahanap ng mga magulang nyo. Kasi uwi na kayo.
Opo, Lolo Ryan. Basta't kwentuhin niyo po ulit kami, ha?
Oo mga apo, kukwento ko kayo bukas.
Opo, Lolo Ryan. Bukas po, babalik kami dito. Tara na, Ate Remilin.
Ingat kayo pag-uwi ha.
Tay, totoo po ba yung aninong ligaw? Yung nangunguha po ng buhay ng bata?
Ay naku, tay. Kung ano-ano naririnig niya sa akin na ikwento ng matandang bulag.
Ay, naku, Kylie. Kagapon, doon ka naabutan ng kuya mo. Huwag ka masyadong maniwala sa mga kinukwento ng matandang bulag na yon. Walang katotohanan yun.
Pero tay, totoo po yun eh. Inabol po siya ng aninong ligaw, kaya po siya nabulag, natusok po siya sa kahoy.
Ah, anak, kaya pala siya nabulag, natusok pala siya ng kahoy. Saka anak, huwag ka magpapaniwala sa matandang bulag na yon. Pati may ani-anino pa na ligaw. Hindi totoo yan, anak.
Ay naku, tay. Ayan talaga si Kylie kung ano-ano naririnig sa matandang bulag na yon. Kaya ayan tuloy, naniniwala tuloy siya.
Ay nako, Kylie. Sa susunod, huwag ka na pupunta doon sa matanda na yon. Kung ano kinukwento sa'yo, hindi mo makatotohanan yon. O sige na, Kylie, tulungan mo na yung kuya mo. Mag-asikaso ng pagkain natin. Rawi, ayusin mo na yung lamesa. Inutusan ko lang si Rosalie, bumili ng ulam. Para pagbalik niya, kakain na tayo.
Sige po, tay.
O sige na, maglatag na kayo ng lamesa.
Rawi, di ka sumama sa amin kagahapon. Ang daming kinuwento ni Lolo tungkol sa buhay niya.
Oo nga, Rawi. Nakakatakot.
Naniniwala kayo sa kwento na yun. Di naman totoo yung kwento yun.
Oo, Rawi, kitang-kita naman sa mukha niya eh. Ba't siya nabulag?
Kaya Rawi, nakakatakot nga yung aninong ligaw.
Aninong ligaw. Di totoo yan. Di ako maniniwala yan. Hanggat hindi ko nakikita yan.
Ako, Rawi, huwag mo na nga rin makita yun dahil nakakatakot yun. Kung gusto mo makita, doon tuwing gabi sa bundok, sabi ni Lolo.
Totoo yan, Rawi. Yung aninong ligaw. Nagpapakita yun tuwing gabi.
Sige, ganun ba? Pupunta tayo mamaya.
Ano, Rawi? Sama kami? Hindi na. Nakakatakot dun eh.
Oo nga, Rawi. Bahala ka dyan.
Ah, ganun ah. Ayaw niyo sumama ah. Gusto niyo pagkalat ko dito, nasupot pa kayo, di pa kayo nagpapatuli. Itawa mo nga ako. Ano? Sama ba kayo hindi?
Totoy, sasama ba tayo?
Sige, sige na. Sama na tayo.
Sumama na tayo. Baka malaman yung sikreto natin. Sasama na kami, Rawi.
Sasama na kami. Pero huwag ka maingay. Baka malaman nila na hindi pa kami tuli. Baka malaman ng cash ko yun.
Oo. Alam niyo naman, tropa niyo ako eh. Basta mamayang gabi ah. Paano ba yan? Mauna na ako sa inyo.
Toy, sasama talaga tayo?
Oo, sasama tayo. Baka mabunyag yung mga sikreto natin na hindi pa tayo tuli. Taasan na lang natin yung loob natin. Tatlo naman tayo. Tara, tara na.
Rawi, Rosalie, baka gabi na ako ng uwi kasi mga katrabaho ko may konting kasiyahan. Oo nga pala, Rawi, may pagkain dyan. Magluto ka na lang ha. Rosalie, tulungan mo yung kuya mo ha.
Sige po tay, kami na pong bahala dito ni Rosalie.
Ikaw naman, Kylie, baka mamaya kung saan saan ka naman pumunta. Mamaya pumunta ka na naman sa matandang bulag na yun. Kung ano na may kwento sa'yo.
Hindi po, tay.
Kylie, siguraduhin mo lang ha. O, paano? Alis na ako, alis na ako mga anak ha.
Sige po tay, mag-ingat po kayo. O Rosalie, magluluto na ako ng maaga. Aalis kasi ako mamayang gabi.
Kuya, saan ka naman pupunta? Di ba bilin sa atin ni tatay? Bantayan daw natin si Kylie.
Basta, pupuntahan ko lang yung sinasabi ni Kylie na aninong ligaw. Kung totoo talaga yung sinasabing matanda na yun.
Naku kuya, huwag ka na pumunta. Delikado lang. Kasi totoo yung aninong ligaw.
Bakit? Nakita mo na ba?
Hindi pa.
O, kaya nga ako pupunta eh, para malaman ko kung totoo nga. Sige na, maghanda na ako ng pagkain para mamaya.
Rosalie, ba't hindi ka lumalabas sa bahay niyo? Ayan tuloy, hindi ka namin nakakasama.
Oo nga, Rosalie. Palagi ka bang busy?
Paano ba naman si Rosalie pagdating sa bahay nila masipag?
Kailangan kasi, kasi wala na si nanay, diba? Kaya kami-kami na lang yung kumikilos sa bahay nila tatay nila kuya.
Ah, ganun ba? Sayang naman kasi. Lagi pa naman nagkukwento sila Ryan.
Ah, yun ba yung bulag? Oo, palagi ko nga nababalitaan yun kay Kylie. Kasi palagi kasi siya nandito. Totoo kaya yun? Yung aninong ligaw ba? Totoo ba nangunguha yun ng bata?
Oo, Rosalie, totoo yun.
Kaya nga nabulag si Lolo Ryan dahil sa aninong ligaw.
Ah, ganun ba? Kailangan ko si Kuyang pigilan. Mapapahamak lang siya.
O bakit, Rosalie? Ano bang gagawin ng kuya mo?
Kasi si Kuya, mamayang gabi, pupunta dun sa bundok. Titignan niya kung totoo yung aninong ligaw.
Ano?
Sige, yan na kayo ah. Titignan ko si Kuya, baka umalis na yun.
Wait lang, ate mo kami, sasama kami.
Sige.
Pwede na siguro to. Kylie, diyan ka na muna ah. Parating na rin yung si Rosalie. Alis na kasi ako eh.
Kuya, tutuloy ka pa ba? Kuya, kung totoo yun o hindi, huwag ka na tumuloy. Baka mapahamak ka pa. Kasi madilim yun at bundok pa yun.
Huwag ka mag-alala sa akin, Kylie. Hindi ako mapapahamak. Titignan ko lang talaga kung totoo talaga yung sinasabi ng bulag na yon.
Pero kuya...
Sige na, Kylie, aalis na ako. Parating na rin yung si Rosalie. Sige na, Kylie, aalis na ako ah.
Delikado to. Kailangan ko sundan si kuya. Baka anong mangyari sa kanya.